Nasaan tayo? We are, sa We are in the sa church. We are in the church. Did you pray, tayo. Chloe? The mm -hmm. Yeah. Yeah. Para manayuan, mm -hmm. para mapaglabanan Ang, tukso. ang tukso, hindi, hindi Ang ay nilalayuan. Ang ay to, to the

Yeah! Mama! Ta-da! Ta Ta Surprise! Surprise! Awesome! Wow, awesome! Did you say thank you to mama? Mama, bye to you. Thank you po. ah. Big... Oh. say thank you. Louder, please. Okay. Go down na. ang ganda ng fountain. Wow. Baba na tayo doon sa baba. It's a frozen. It's a frozen. Dito wow. kami, nagsimba mm -hmm. sa Antipolo Church. Let's uh -huh. go! Uh -huh.

si Chloe. Nakapikit pa nga siya. Gumaya sa akin. Good girl talaga si Chloe. Mahal! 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 May limang piso ka. So, ayan guys. Nandito kami sa Antipolo Chores. Tumahan kami ng simbahan. Tapos, nandito kami sa plaza. tay lang mày music <sighs> Lori, come here. Come here. Yay! Are you happy? Ayo you happy? Oh, go down na. mag na tayo. mag na. Oh, walk na. pag na. pag Ano ba? Pag-walk na. Pag-walk na. pag Basta na. Pag-walk na. Pag-walk na. pag na. Pag-walk na. pag It's a dolphin, Chloe. Look. galak picture ay nagvideo na kami kanina